Wala. Walang nangyari. Lugi tayo sa kalakalan. Yan ang totoo. Kawawa ang mga agriculture natin. Welcome back mga idol. Ako pala si My Family Lifestyle. Mainit na usapin patungkol sa ating mahal na Pangulo. Mga idol, alam natin na pumunta siya sa White House. Ngayon nagkita nga sila ng presidente ng Amerika na si Donald Trump. Ito, magre-react lang ako dito sa taripa na sinasabi nila. Ewan ko kung bakit ganun ang nangyari. Pumunta tayo doon sa ibang bansa, akala ko may good news. Para sa akin, idol, mga idol, lugi, luging lugi. As in lugi talaga. Kawawa tayo. Lalong-lalo na itong mga nagninegosyo at itong mga magsasaka. Itong na mga nasa farm. Number one yan sila. Alam nyo kung bakit. Pag sinabi kasing zero ang Amerika, wala silang taripa, wala silang buwis na babayaran. Lahat ng product nila papunta sa atin, libre, di ba? Aside doon, tatangkali, ano yan? Siyempre, pipiliin ng mga tao. Mura yung ano nila eh, product nila eh. Mura, idol. Kahit dito sa Japan, mura ang product ng ano, Amerika. Katulad ng manok, baboy, ng karne, mura. Mura dito sa Japan. Kaya ang problema ngayon yan, kasi itong Pilipinas naman, sinasabi nilang nineteen percent na taripa. O, tingin mo, tatangkilikin yung ano natin? Hindi na. Kasi ano, ang mangyayari dyan, marami na produkto ng Amerika na pumapasok papunta sa Pilipinas na mura. Mura na siya kasi wala nang buwis eh. Mura na siya. Eh paano itong mga magsasaka? Itong mga nagpa-farm, ng mga man-, nagpo-poultry? Hindi na yan tatangkilikin ng mga ano nila, mga man, mga, mga manok, mga baboy, kahit mga gulay, siguro ganun. Mga karne, di ba? Ganun. Wala na. Ganun ang epekto doon. Kaya iwan ko kung bakit ganun ang nangyari mga idol. Bago ako mag-ano pa mga idol, meron ako ipapakita sa inyo. Ito si Senator Migz Zubiri. Meron siyang pahayag kanina. Kaya basahin natin to. Tara, let's go. Ito mga idol, two hours ago, meron pahayag si Senator Migz Zubiri. Ito yung sinabi niya. Parang lugi ata tayo. Ah. nineteen percent ang export tariff natin sa mga Filipino product papuntang U S. Tapos sila walang taripa papasok dito sa Pilipinas. Naku, kawawa ata ang mga magsasaka natin pag bumaha ng mga manok, baboy at karne dito sa Pilipinas. It, yun yung tinutukoy ko kanina, di ba? Baka mamamatay din ang mga industrial ng mais dito sa atin.
Buti pa ang Japan, fifteen percent lang, tapos babayad din ng mga kano ng fifteen percent papasok sa kanila. Dapat naman kung tinatrato tayo ng U S bilang treaty ally, eh dapat ganun na rin sa atin, katulad ng Japan, na nakukuha natin ng mga taripa. Yun yung pahayag ngayon ni Migz Zubiri, mga idol. Yun yung tinutukoy ko na pag ang mangyayari, pag zero na yan ang Amerika papasok ng Pilipinas, talagang papatok yung mga produkto nila kasi mas mura na eh. Kawawa ang ating mga negosyante, mga magsasaka, yung mga nagtatanim, nagtatanim ng mais. Ganun yun. Siyempre, tatangkilikin nila yung mga mura talaga. Ah, Pinoy pa naman, mahilig sa mura. O, hindi naman nila, naku, kawawa talaga tayo. Ganun. Ewan ko ba kung bakit ganun ang nangyari. Ano kayang nangyari? Ano, ba't kayang naisip ni, ano niya to? Ni Pangulo? Dapat ano, parang, parang hindi yata balance. <laughs> Di ba? Ano bang usapin talaga nila? Parang ano ah, may something ano ah, secret. <laughs> Ay nako po, mahirap magsalita ano, pero luging-lugi talaga tayo mga idol. Kawawa ang Pilipinas, kawawa ang mga magsasaka. Wala tayong ano. Itong mga produkto natin hindi magiging ano. Maraming matatambak. Ganun ang mangyayari dyan. Kahit itong mga maliliit na farm na nagpa-, nagpo-poultry, nagtatayo ng mga ano ng baboy, ng mga manok, mga paitlogan, wala. Mawawalan sila ng gana dahil dyan sa taripa na yan. Kasi pasok ng pasok na lang yung mga produkto ng Amerika. Lahat, walang ba, walang buwis eh. Mura na. Ganun yun. Kaya unti-unti yan itong mga nagnenegosyo sa atin, unti-unti yan sila ma- magsasara. Mawawala na sila ng ano, na wala nang bumi-, bumibili masyado. Kasi wala nang tin-, di na tinatangkilik. Kaya yun ang ano dyan, epekto. Number one yun talaga, pinaka-epekto talaga. Tapos, kanina, narinig ko rin kay President Donald Trump, parang pinuri niya si P B B M na itong leader nyo ay good negotiator. <laughs> Parang may laman yung, <clears throat> excuse me, parang may laman yung ibig sabihin ni paring Trump.
<laughs> Good negotiator. Ano kaya ibig niya sabihin? Ano bang ni-negotiate niya? Asan kayang good dun? <laughs> Di ba? Para sa akin talaga, kung ako yung negosyante dyan sa atin, hindi pabor sa akin yun. Saan ang pabor mo dun? Eh wala nga silang buwis. Tayo, ilang, ilan lang ang nabawas, isa one percent lang. Sige nga, paano tayo magkakaroon ng good niyan? Pumunta nga tayo doon para makipagkalakalan. Dapat pag umuwi tayo, merong good news. Eh, hindi yata good news ang narinig natin. Ewan ko kung bakit good negotiator ang ano ni President Donald Trump. <laughs> Parang may ibig sabihin na iba. Ah! <laughs> Or baka doon sa nangyari doon sa ano, wag na natin yung bigyan ng ano, issue yan kasi mahirap na. Nagtataka lang ako kay President Donald Trump kung bakit niya sabi itong good negotiator si ano, P B B M. Kaya mahirap mga idol, yung sistema na yan na zero at saka hindi, hindi ako pabor. Kahit wala, may plano pa naman ako magnegosyo. Hindi na ako magnenegosyo. Paano ka, ano, lulugi ka niyan? Mag-umpisa pa nga lang, alam mo na agad na malulugi tayo. Hindi, walang papatok dyan sa ano mo. Kung magmamanok ka, eh, ang binibili ng tao, itong mura na manok. Di ba? <laughs> Yun lang yun. Kaya, sana ano, ewan ko ba kung bakit nagkaganito itong mga ano, eh, nakakawawa tayo nito. Kawawang kawawa talaga tayo mga Pilipino. Kaya sana, magbago pang isip. <laughs> Kawawa. Pero hopefully, eh, tingnan natin kung anong epekto sa ano, sana naman, sana good. Pero hindi talaga, wala talagang good. Kawawa. Ah, mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, just click the button. Nag-subscribe kayo. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-follow sa akin. Thank you sa lahat. At ito, ito lang yung ano natin. Kaya si, hindi talaga ako pabor. Mag-comment kayo sa baba. <laughs> Mag-like at mag-share. See you. Bye-bye.